Yo, yo, yo! Welcome back mga guys! Ayan yung saranggola natin, oh. Tapos nasa pa yung isa, dalawa yan sila eh. Mga guys, dahil rest day natin ngayon, wala kaming ibang ginawa dito kundi magpalipad ng saranggola. Siyempre, walang trabaho, kaya libang-libang muna. Mga guys, kasi sa March eleven, may laban kami ng kite competition sa Sports Complex. Then, yung ginawa naming dalawang saranggola, extra kite lang yon. Tapos eto, pinapalipad namin ngayon. Sa pagkakagawa namin. Pero ayos naman guys, nalipad yung dalawa. Ayun si Kuya Prince, ang maghahagis ng saranggola natin pagdating ng laban namin sa March eleven. Then ayun si Kuya Arman, siya yung magpapalipad ng saranggola sa laban namin guys. Tapos silipin natin yung dalawang extra kite guys. Ito na, pinalilipad na guys. Sobrang lakas ng humba niya guys, yung patunog niya. Kaso, mukha lang siya mahina, gawa sa lakas ng hangin dito sa Linville, San Juan. And yung, ito pala yung Linville ng San Juan guys. Ayan, daming nagtatrabaho dito, mga dayuhan din. Shoutout sa inyo, sisipag nyo kuya. So guys, lapitan natin yung dalawa habang nagpapalipad. Mukhang napakalakas ng hangin at nakakatakot yatang higitin yung saranggola nila. Ayan si Kuya Prince. Hello Kuya Prince! How are you? Ah, ah.
Palipad kami ng kite.
Kuya Prince, sa laban natin sa kite competition sa March eleven, excited ka na ba?
Aba, excited na excited. Ako maghahagis eh.
Ikaw ang mag Ikaw maghahagis? Gagalingan mo ha.
Oo.
Ikaw nga kumapit ng saranggola, Prince, kung malakas ang hangin, kung kaya kang dalhin. Tingin, tingin. Yan guys, si Kuya Prince, siya yung maghahagis ng saranggola. Oh, ah, ah. Parang humihigit ng bayawak ka ba? Hirap na hirap, oh. Okay, higitin mo. Ito yung saranggola, isusum natin guys. Ayan guys, oh. Hirap na hirap, oh. Sa sobrang lakas ng hangin. Ah, ah. <laughs>
Tangina mo, ginagawa mo.
Subukan natin guys, hihigitin natin yung saranggola kung gaano kalakas yung ano. Wag, wag mong bibitawan ha. Ah, guys, talagang sobrang lakas ng hangin, oh. Hindi ko mahigit, nakakatakot.
Paano masabi?
<laughs> Guys, medyo madagim ngayon, kaya yung saranggola na natin, ibababa na natin. Baka abutin ng ulan, babagsak kasi. So yun lamang mga guys. Bye bye.